Hi guys! Ito po pala yung ating mga succulent ng inilive ko nung last month pa sa ating Facebook page. So hindi ko na i-upload dito sa ating YouTube channel kaya ginawan ko rin po ng video para yung mga nanonood po dito sa ating YouTube channel ay makita rin po yung ating update sa ating ibang mga succulent ngayong 2025. So dahil po mainit na naman po ang panahon, dahil po March na tayo, o malapit na tayo mag-April, ayan, nagkukulay na naman po ang mga dahon ng ating mga succulent. Naalala po ninyo ito? Ilang taon na po ito sa akin. So marami na po siyang sanga ngayon. Naalala rin po ninyo ba na meron tayong video nito nung kukunti pa lang siya, tapos nung dinagdagan ko po ng isang puno na may mga sanga, ito na po siya ngayon. Marami na siya. May mga sanga na, may mga suwi, at ngayon po ay nagkukulay pula na siya. <laughs> Ayan, ito naman yung ating isang hanging pot. So ating ibinidyo din yan na nasa YouTube channel natin. Tapos ito yung ating ito, crested luwela. So konti na lang yung pula niya. Dati po maraming mga pula yan. So mayroon na tayong ginawang video, hindi ko pa lang na-upload, na maganda yung color nitong ating luwela. So ito, ayan, ang ganda nito guys, makapal yung mga dahon niya at halos kumpleto pa siya ng mga dahon. Dahil sa kapal po ng kanyang dahon, matagal po siyang nadadry o hindi siya basta-basta nadadry ng araw na sa sobrang init. Hindi po katulad ng ibang mga sakis natin na yung maninipis po yung mga dahon, madali pong madry ang mga dahon nila, lalo na kapag summer. Ito po hindi. Kaya maganda po yan na maging collection din. At ito rin po, oh, may flower na po siya. Nung nilive po natin yan sa ating Facebook page, bago pa lang po yung bulaklak niya. Ngayon nalalanta na yung flowers niya. Hindi ko po inaalis. Ayan, hindi po ako basta-basta nag-aalis ng mga flowers ng ating succulent kasi gusto ko pong nakikita sila. Ayan, tapos ito po, oh, ayan, katulad yan ng pinakita ko sa inyo kanina, yung ating cactus na colorful ang dahon. Ayan, oh, dumami na rin po siya kasi naghiwalay din po ako ng isang puno dito. So marami na rin pong sanga. Pero yung kulay po niya, hindi katulad nung sa isang pot natin na makulay talaga siya. O, marami pang green dahil iba po yung aking pinagsasabitan nito. Kaya depende po sa kung saan natin siya ihahang.
Ayan o. Ito namang ating crested Luella. Ang ganda rin po kasi nito ni Crested Luella. Marami na rin po akong pinatubo nitong mga dahon. Kaya mabilis po itong padamihin. So, yan o, kunti pa lang po yung pula niya dito. Pero meron akong video guys na mapulang mapula siya. Yun nga lang, hindi ko pa po na-upload katulad ng sinabi ko. Ayan, meron pa tayo ditong isang Luella. At ayun po, meron pa dun sa isang bilog ng ating mga Luella. Marami po yung mga aking Luella na crested. Ito naman po yung Black Prince. So, hindi siya masyadong black. Ayan. Oh, nagkaroon din po yan ng mealybug. So, <laughs> pinagtiyagaan ko rin po yung isprehan lagi para hindi siya balikan ng mealybugs. Pero pag napabayaan po ito, talagang binabalikan po ng mealybugs yan. Yung Black Prince na yan, katulad ng iba nating mga sakis na gustong gusto ring tirahan ng mga mealybugs. Kaya yan, lagi ko po yung chine-check kung meron o wala. Kaya sinisilip ko yan kahit po nakahang, lagi ko pong kinukuha siya dun sa sabitan niya para silipin ko siya kung meron na namang mealybugs. Kasi pag natuyuan po siya ng lupa, ang bilis po niyang kapitan. O tingnan niyo po yung pots niya. <laughs> Super luma na po, kinakalawang na yung tali niya o yung alambre. Hindi pa po ako nagpapalit ng mga pots, saka na po. Diyan na muna sila. Ayan, sayang nito kung mamamatay at mapatay ng mealybugs. <laughs> Kaya po pinagtiyagaan ko talaga itong tingnan. Yan no, tumubo na po yung mga dahon na nilagay ko. Ito, meron po ako mga dahon na pinatubo ng ating mga Black Prince. Maliliit pa lang siya. So, diyan ko na lang siya nilagay para kung lumaki siya, hindi ko na po yan aalisin dyan. Diyan na lang po siya tumubo o palakihin. Baka hindi ko na po siya ilipat. Diyan na lang po siya manatili sa pots na pinaglagyan ko. At ito sa ating ghosty o ghost plant. Ayan, nalanta yung isang sanga. <laughs> Ay, si ano pala ito guys, si Darlie Sunshine. Ayan na, ano na ako. Ayan, si Darlie po ay, tingnan nyo yung mga dulo niya. Nagre-red na din. Yan, kasi nasa lowland po tayo kaya hindi masyadong red yung ating mga succulent. Hindi po katulad sa Benguet, sa Baguio o sa ibang bansa. Magaganda po talaga yung kulay nila dahil sa weather. May malamig, may mainit. Kasi tayo, mainit lang. Tsaka tag-ulan, ganun lang. So ito namang ating ghosty. Ayan pala si Ghosty. <laughs> Ayan, hindi pa nagkukulay yung kanyang mga dahon. Kunting-kunti pa lang po. Meron pa tayong ibang ghosty guys o ghost plant sa ibang mga pots natin. Hindi ko lang po lahat ibinaba kasi mahirap. Ayan. So, Itong atin palang purple butterfly. Yan, dati po nawala na yan, naglaho siya. Yan, maganda pa rin yung kulay niya guys. At marami na rin po itong naging bulaklak. So, hindi ko lang po talaga ginalaw yung ano niyan, yung pots niyan. Kahit sira na. Basta, nandun lang po siya katabi ng ating mga plants. O, dinidiligan ko lang siya hanggang sa tumubo po uli yung ating butterfly o purple butterfly. Yan. Kasi ganun talaga siya, nawawala siya eh. Tapos bumabalik din. Cute din naman yan, guys. So, yung iba nating ano guys na Darlie, Ghosty, at saka itong ating Crested Luella. Marami po yung mga yan. Hindi lang po sila isa. So, hindi ko na lang po binaba lahat. So, yan po muna ang aking share guys, yung ating ni-live last month para makita rin po ng ating mga followers o viewers dito sa ating YouTube channel. Yan, maraming marami pong salamat guys sa inyong panonood. Thank you for watching at mag-ingat po kayong lahat. Bye!